Hello mga bayaran. So, kumusta kayong lahat? So, ngayon, pag-uusapan natin patungkol sa mga Pilipino na bumabaliktad at dating supporters ng mga Duterte. Noon, pinapangarap ng mga Pilipino na tunay na pagbabago. So, ano nangyari? Natupad yung tunay na pagbabago. Bakit? Yung kagandahang modelo ng Davao City, eh di ano nangyari ngayon? Parang lahat ng mali binabato sa kanila. So ngayon, honestly, ang problema lang talaga sa mga kababayan natin ha, yung bumabaliktad sa mga Duterte, manggagamit. Talagang manggagamit kayo. Bakit? Alam nyo, nakikinabang naman talaga kayo eh. Una, kung hindi si Tatay Digong ang presidente, ang bansa Pilipinas puno ng mga adik. Lantaran ang bentahan ng shabu, kahit bata, kahit kapitbahay. Ang iba, nasa harapan na ng pinto, ang iba, klarong-klaro yung abutan. Di ba? That's the time na hindi pa Duterte. But now, ang problema, mga manggagamit, benefit naman tayo, di ba? Para sa akin na, yung mga drug addict, yung mga drug lords, yung mga magnanakaw, yung mga rapist, they are not deserved to live, ladies and gentlemen. Bakit? Bakit deserve nila mabuhay? Ganyan yung iba manalita kasi hindi sila biktima. Pero yung biktima, ginusto ang Duterte administration. Bakit sobrang safety ng Davao? Kasi alam ng mga Duterte, yung mga addict dito sa Davao, hindi taga rito. 'Di ba? Wala nang kailangang patunayan ng Davao. Wala nang Nograles. Hindi namin kailangan ng mga Nograles. Bakit? Ang mga Nograles, ladies and gentlemen, walang nagawa sa Davao. Sa panahon na buhay pa yung tatay niya, yung Nograles, lahat ng mga building ng tulad ng covered court, playground, lahat may pangalang Nograles. Ang pinaka-worst, ang tanong ko lang, pera mo ba yung Nograles? Remember guys, pera yan ng mga taxpayer or pera ng Pilipino yan. Kaya noon, hindi na nanalo ang mga Nograles kasi propaganda nila, lahat ng proyekto nila, Dapat may Nograles. Tulad ng malaking baha sa Maa, Davao City, 2008, 2007. Maraming nasalanta, maraming bahay ang talagang wala nang pakinabang. Panay tira si Congressman Nograles kay Mayor Duterte that time. So sinagot siya ni Tatay Digong. Yang tira mo sa akin, yang banat mo sa akin, magbigay ka na lang. Ang problema mo, lahat ng proyekto nakapangalan sa iyo, hindi mo nakalimutan, pera yan ng taong bayan. So now, kaya yung mga Nograles, talagang useless sila dito sa Davao City, guys. Hindi namin kailangan mga Nograles, ha. The moment na naging Duterte, nakinabang kami sa peace and order. Nakinabang kami sa safety. Yung mga ayuda, maraming mga kababayan natin nakinabang. Yung kamay na bakal. Kami dito sa Davao, nakinabang talaga kami. Yung iba na talagang nagsasabi na kailangan ang mga Nograles, i-stalk nyo sa TikTok nila or Facebook nila, 100% hindi sila taga Davao. 'Di ba? So ano nangyari? Naging presidente si Tatay Digong. Then anong rule ng Davao? Anong order ng Davao? Binitbit ni Tatay Digong sa buong bansa. 'Di ba? Sobrang saya na maraming surrenderee ng mga drug lords, mga pusher. Hindi nga natin makailang na, oh, yung kapitbahay pala namin addict, 'di ba? Doon na natin nalaman yung time na nag-surrender sila. Magandang epekto yun sa Davao. Magandang epekto din sa buong Pilipinas. Kaya sa mga bumaliktad sa kang Tatay Digong, sobrang kapal ng mga mukha ninyo. Bakit? Sa panahon ng COVID, kung hindi si Tatay Digong ang presidente, talagang gutom, talagang miserable nation po tayo. Talaga talamak yung corruption. Tingnan nyo noon, yung mga politician natatakot magnakaw, di ba? Pero ngayon, lantaran. Nagbibigay sila ng ayuda. Walang problema kung may ayuda. Ang problema lang, walang return. So ano nangyari sa iba nakatanggap ng ayuda na binigay ng mga congressman last month or last few months? Yung iba nakatanggap, bili ng cellphone, Diba? Yung iba walang nakita. So, nasa inyo na yan kung paano yung gagastuhin yung ayuda na natanggap ninyo. Pero sa totoo lang, kung walang Duterte, sobrang worse na Pilipinas. Ngayon, walang presidente. Worse and risky country po tayo. Worse po tayo sa mga importer ng bigas. Malaki yung mga sakahan natin. Worse tayo sa inflation. 'Di ba? So, ladies and gentlemen, think about the goodness of Duterte. Nakikinig kayo sa balita. Yung mga balita, mga anti-Duterte niyan, di ba? For me, kulang yung 6 years ni Tatay Digong eh. Honestly, nabudol po talaga tayo. Honestly. Buti hindi ako nagboto sa mga Marcos. Kasi alam ko sino ang mga Marcos. Hindi ako anti-Marcos, pero alam ko at naniniwala ako sa pag-announce ni Tatay Digong na weak leader po si Marcos. So, have a good day. So, isa lang masasabi ko, keep on realize how good Tatay Digong. Okay? We need Duterte. Stay safe always. Goodbye.